Sisimba po tayo ngayon dahil kaarawan ni Mama Mary. Nandito na tayo ngayon sa simbahan. Ayan. Marami pong mga magdadasal. Ayan, sila po yung nakaano dito sa simbahan, sa Katedral ng San Pablo. Ayan po, wait natin si Father kasi nakapag-rosary na tayo. Ayan. Ito yung entrance. Ayan, mag-rosary muna tayo ngayon, guys. Ayan, nandito na yung mga ano ng simbahan.
Fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you.
Una ay ang mahal na Birheng Maria. At ang ikalawa ay ang tinatawag nating kasalanang mana. Sino si Maria? Kilala natin si Maria, isang dalaga na taga Nazaret. Isa sa mga tinatawag nilang anawim. Ano yung anawim? Isa sa mga nasa laylayan ng lipunan, poorest of the poor. At katulad ng ibang mga anawim, si Maria ay nag-aantay ng pagdating ng manunubos, ng pagkakataon na sila ay hanguin sa kahirapan, hanguin sa kadustaan, at iligtas sa kanilang kaawa-awang kalalagayan. Yan ang Birheng Maria. And at one point in history, here comes the angel Gabriel, sent by God to this woman of Nazareth named Mary. At anong bati sa kanya? Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. At nandoon ang paanyaya ng anghel para si Maria ang maging ina ng kataas-taasan.
At nararapat lamang na dahil siya ang magiging ina ng kataas-taasan, siya ang magiging ina ng Diyos na banal, na malinis, ang kanyang sinapupunan ay dapat ding kalinis-linisan. Walang bahid ng kasalanang mana. Eh ano yung tinatawag nating kasalanang mana? Dito tayo ibinabalik ng unang pagbasa sa kwento sa Hardin ng Eden, kung saan nandoon si Adan at si Eva, nang nilikha ng Diyos ang lahat. Sabi ng Diyos dito sa unang tao, kainin ninyo ang lahat ng nais ninyo, maliban ang prutas, ang bunga ng puno na nasa gitna ng hardin ng Eden. The fruit of the tree of knowledge of good and evil. Pero hindi ko naman alam bakit isang araw sa laki-laki ng Garden of Eden ay napapunta siya sa gitna. Kumbaga, si Adan at si Eva ay inilagay ng Diyos sa San Pablo at sabi ng Diyos, o kahit saan gumala ka, pumunta ka sa malamig, pumunta ka sa Kalihan, pumunta ka sa Magdalena, sa ka pa rin. Sinabi na ngang iwasan, nilapitan pa rin. And in every generation, pasa-pasa ang kasalanang ito. Kaya tinawag nating kasalanang mana. But there is a third character in this story. Nandyan si Maria, nandyan ang orihinal na kasalanan, papasok ngayon ang Diyos. God would now stand between the two characters. Sa gitna ni Maria at sa gitna ng orihinal na kasalanan. Bakit? Sapagkat papasok ngayon ang Diyos sa mundo. Magkakatawang tao siya upang iligtas tayo. At ang daanan ng Diyos sa ating mundo ay walang iba kundi ang kalinis-linisang sinapupunan ng mahal na Birhen Maria. Kaya ba ng Diyos gawin yon? Na si Maria ay hindi mabahidan ng kasalanang mana? Pwede po ba yon na si Maria ay walang imposible sa Diyos? Sa Diyos na matapat, sa Diyos na nagmamakaawa, sa Diyos na nagmamahal sa ating lahat.
Nothing in, is impossible with God. Eh, paano po nangyari yon, Father? Sabi ng isang manunulat, ganito lang yan eh. Kunyari, naglalakad kayo ng iyong kaibigan. Tapos habang kayo naglalakad, kayo nagkikwentuhan ng masaya, hindi mo nakita ay meron palang putikan sa inyong daraanan. Eh, ang sarap-sarap ng kwentuhan mo, ikaw nakatingin sa kaibigan mo, ayan, nahulog ka tuloy sa putikan. Duming-dumi ka tuloy sa putikan. Ano, anong ginagawa ng iyong kaibigan? Tinatawanan ka. Ayan kasi eh, hindi mo tinitingnan ang iyong dadaanan eh. Yung putik, ang kasalanang mana. Inosente ka, wala ka namang ginagawa, nahulog ka at nadumihan. Pero what if, habang kayo naglalakad ng iyong kaibigan, at bago ka pa mahulog sa putikan, ay sabi ng kaibigan niya sa'yo, teka, huwag kang hahakbang, mapuputikan ka, mahuhulog ka dyan, umikot ka. Iniligtas ng kaibigan, ikaw para hindi ka madumihan. Ganon ang ginawa ng Diyos. Ayokong madumihan ang babaeng ito sapagkat ito ang aking magiging ina sa lupang ibabaw. Kaya at that very moment, the first gift that God gave Mary was the gift to be immaculately conceived. Ibig sabihin, nang ang mahal na Birheng Maria ay nabuo sa sinapupunan ni Santa Ana, wala na siyang kasalanang mana. Pero patuloy pa rin tumatakbo, tayo ay tawagin, tayo ay higitin. Mga kapatid, ang Diyos ay laging matapat. Nakikita niya ang pangangailangan ng bayan. Nakikita niya ang ating hinaing. Naririnig niya ang ating mga panalangin. And the image of the Blessed Virgin Mary, the Immaculate Conception, should give us hope. It should give us hope. Sapagkat sa kahit ano na ating pinagdadaanan, matapat ang Diyos at hindi niya tayo kinakalimutan. Kahit ang tagal na ng iyong ipinagdadasal, patuloy pa rin ang pagdasal. Dadating yan. Walang imposible sa Diyos. Matapat ang Diyos. Kahit ang tagal na natin tinitiis ang ating karamdaman, kumapit ka sa Diyos. Matapat siya. Hindi ka niya iiwanan. Kahit patuloy pa rin tayong naglalakad sa dilim at sa kasalanan, At maya't maya na lang tayo humihingi ng kapatawaran, pero uulitin din naman natin at nadadapa ulit tayo, hindi naman magsasawa ang Diyos na tayo ay yakapin at tayo ay patawarin. Ganon katapat ang Diyos sa kanyang bayan. Kaya nga, mga kapatid, sa araw na ito na ipinagdiriwang natin ang paglilihi sa mahal na Birhen Maria, we not only look to Mary, but we look to God who has been always faithful to us. Kailan ba kayo iniwan ng Diyos? Kailan ba kayo pinagkaitan ng Diyos? Remember your past victories. Sa tagal-tagal mo ng buhay, sa dami na ng iyong naging tagumpay, hindi ba't laging Diyos ang iyong kasama? Kaya nga yung isang beses na tila ba hindi ipinagkaloob ng Diyos ang iyong hinihiling, huwag ka nang magalit, huwag ka nang magtampo, huwag mong bulagin ang sarili mo sa mga bagay na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos simula't simula pa. Naging matapat siya sa atin. Naging matapat siya sa atin. Kinaawaan ng Diyos ang kanyang bayan. Kaya binigay niya ang mahal na Birhen Maria bilang sisidlan ni Kristong ating manunubos, ni Kristo na ating tapag, tagapagligtas. Sa banal na misang ito, habang pinararangalan natin si Maria, habang pinupuri natin ang Diyos, alalahanin niyo din kung paano kayo tinulungan ng Diyos all throughout these years. Paano niya kayo biniyayaan? Baka may mga biyaya pa siya na hindi pa ninyo napapasalamatan. Look back and thank the Lord. At sabihin natin, salamat po Panginoon, sapagkat hindi ka lamang naging mabuti sa buhay ng mahal na Birhen Maria na nag-aantay ng manunubos, kahit pala sa amin, naging mabuti ka at ika'y minsan lang kumilos. Amen. Na lumakad tayo sa liwanag ni Kristo. Salamat sa Diyos. Awitin natin ang Salve Regina.
Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, Gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Ora pro nobis.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.